Sa mga kakaibang isla ng Zanzibar, isang arkipelago sa karagatang Indian na kilala sa mga kakaibang hayop, isang madilim na alamat ang nakakubli sa ilalim ng belo ng gabi. Kumakalat ang isang alamat tungkol sa isang nilalang na nabubuhay sa pamamagitan ng pinakamalalim na takot at kawalan ng kapanatagan ng kaluluwa ng tao. Ito ang kwento ng Popobawa, isang demonyong nagpapalit ng anyo na nagtatago sa mga anino, handang manakit kapag hindi inaasahan. Ang Popobawa ay isang dalubhasa sa ilusyon, may kakayahang mag-anyong kahit anong gusto nito. Maaari itong maging isang higanteng paniki na may mga pakpak na parang itim na balabal. Maaari rin itong maging isang malademonyong lalaki na may pangit na mukha at malupit na ngiti na nagpapakita ng matatalas na ngipin. Maaari rin itong maging isang mabangis na hayop, isang itim na pusang may kakaibang liksi o isang mabagsik na asong may nag-aapoy na mga mata. Ngunit ang pinakakilalang anyo nito ay isang kakaibang nilalang, kalahating tao, kalahating paniki na may isang mata sa gitna ng noo. Ang mga biktima nito ay pinipili ng walang pinipili. Ang kanilang mga bahay ay sinasalakay sa gabi. Pinupuntirya nito ang takot, sinasakal ang mga biktima sa pamamagitan ng nakapangingilabot na presensya, pinaparalisa sila sa takot na nagpapalamig sa kaluluwa at humahadlang sa anumang reaksyon. May mga ulat tungkol sa mga biktima na nagigising sa kalagitnaan ng gabi na may pakiramdam na may mabigat na nakadagan sa kanilang dibdib, walang lakas na gumalaw o sumigaw, habang may nakakatakot na anino na nakatayo sa kanilang harapan, ang mata nito ay kumikinang sa dilim. Ang pinagmulan ng Popobawa ay hindi malinaw, nakabaon sa panahon at pamahiin. Sinasabi ng ilan na ito ay isang masamang espiritu na pinakawalan ng isang mapaghiganting sheikh upang pahirapan ang kanyang mga kaaway. Naniniwala naman ng iba na ito ay sumasalamin sa pagkakasala at pagsisisi ng isang nagsisising mamamatay tao na nakatalagang magpagala-gala sa mundo bilang isang ligaw na espiritu. Anuman ang pinagmulan nito, ang Popobawa ay isang puwersang dapat katakutan, isang bangungot na ginagawang nakapangingilabot ang mainit at mahalumigmig na gabi sa Zanzibar. Ang Popobawa ay higit pa sa isang alamat.
Ito ay isang penomenong panlipunan na sumasalamin sa mga takot at pangamba ng lipunan ng Zanzibar. Ito ay sumisimbolo sa mga bagay na hindi alam, hindi inaasahan, ang madilim na bahagi ng kalikasan ng tao. Ang mga anting-anting at mga agimat ay isinasabit sa mga pinto at bintana upang maitaboy ang kasamaan. Ang alamat ng Popobawa ay nagsisilbing paalala na kahit sa isang tropikal na paraiso tulad ng Zanzibar, ang mga anino ng gabi ay maaaring magtago ng mga hindi maipaliwanag na kakilakilabot.